Na-realize ng actress na si Nadia Montenegro ang bawat segundo ng kanyang buhay. Ayon sa kanyang kwento, four minutes na nawala ang kanyang heartbeat at nag-code blue habang inooperahan. Si Nadia ay fifty-two years old. Ayon sa kanyang kwento, November eighteen, twenty twenty-four nang sabihin niya sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa kanyang sakit sa puso. Ayon sa kwento ng P E P, ibinahagi ni Nadia Montenegro na na-confine siya sa isang ospital sa Quezon City dahil muntik na itong atakihin sa puso noong November fifteen habang nasa Batangas. Kaya naman ayon kay Nadia, kailangan niyang maoperahan sa puso. Si Nadia ay may Wolff-Parkinson-White Syndrome o congenital heart defect kung saan ay mabilis ang pagtibok ng kanyang puso. Kwento pa ng aktres, ablation ang gagawing operasyon sa kanya. Ito ay isang paraan upang ayusin ang irregular rhythm ng puso ng isang tao. Inilahad din ni Nadia na kailangan na siya ay gising habang ginagawa ang operasyon at bawal ngang matulog. Kwento niya, sa groin ako ika-cut tapos ipapasok ang dalawang catheter hanggang umabot sa nerve. They have to check if it's not too close to the other nerve. Pwedeng ituloy, pwedeng hindi. Kaya naman last November twenty ay ginawa na ang operasyon sa kanya. Apat na minuto na nalagay sa panganib ang kanyang buhay. Nag-code blue siya habang inooperahan. Ang ibig sabihin ay nagkaroon siya ng cardiac or respiratory arrest. Nagpasalamat naman si Nadia sa Diyos dahil naging successful ang operation. Samantala, isang mensahe naman ng pasasalamat din ang ibinigay ng kanyang anak na si Ina. Ayon kay Ina, one of the hardest realizations I had last night, which keeps replaying in my mind, is that I almost lost my mom. Yesterday, I was still numb from everything that happened, but the weight of it hit me when I got home. This moment serves as a wake-up call not just for my family but also for me, reminding me how important it is to spend time with love and cherish the people we care about. Tomorrow is never guaranteed. Every day is an opportunity to express and show love, to tell those who care about how much they mean to us while they are still here with us. Let's love more, be kinder, and be more present because we never know when the last time will be. Make the most of life, and if you're fortunate enough to still have your parents here on earth, know how blessed you are. Not everyone has that privilege. Whatever happens, love your parents deeply and unconditionally. Prayer naman ang ibinigay ng maraming mga kaibigan ni Nadia para sa kanya.